Yan mga master. Pangalawang raay mga master. Medyo mahina na. five sixty yan mga master.
Sa layong forty miles mga master. Ano, sibit-sibit yung gamit namin. Halos yellow fin oh. Yan mga master. Gamit namin, sibit-sibit. Available sa Shopee to mga master, itong pain na ito. Ah, grabe. Kung may raay. May raay pa dyan, kaso ang liit. Oh, oh, pugati mga master. Ang daming isda. Nilain natin ito pa parang sa rama. Sus, ang laking dorado na, oh. Dorado.
Dorado.
Dorado. Ang lalaki. May mga mahi-mahi mga master. Na, may sa, ano pa dyan saan, unyok? Yung dumadara. Meron.
Meron pa. Meron, meron.
Meron pa dyan. Biyakin mo. Kaya pagdalwahin mo lang. Laman ng ano, laman ng usa. Kaya mga master. Ah, hindi kami makapagsibit-sibit na maayos. Kinakain ng ano, mahi-mahi. Yan, dadali namin sa floater yan mga master. Ano, mga mahi-mahi. Meron pa ang talakitok. Yan mga master, ito yung pain namin, skipjack. Ito yung pain, oh. Skipjack.
Yan mga master, guguyurin namin sa payaw. Para yung isda ay pumunta sa payaw mga master. Para lalong dumami yung isda ng payaw namin. May mahi-mahi oh. Yan mga master, lalagyan namin ng ano, malay na kasi. Lalagyan namin ng sako yung ano, palo.
Ano na?
Ha?
Ano na? Ano na?
Dahil bara dito eh.